One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw na to. So, ang chika ko today, kanina bumaba ako dun sa baba. Nakita ko si Mister Toyota after long time na hindi ko siya nakikita. So, ang gwapo-gwapo niya kanina, naloka ako. Tapos, ayun. So, sabi niya sa akin, kamusta ka na? Kulang na lang yakapin niya ako. Medyo naiilang ako sa kanya minsan kapag kausap niya talaga ako. Kasi nga, hinahawakan niya ako sa likod tapos pababa. Alam mo yon. At alam na ninyo kung saan papunta yon. Kulang na lang niya, pisilin niya talaga yung puwet ko. <laughs> Charot. So, yon. So, nakakaloka. Tapos, sabi ko naman sa kanya, okay lang ako. Tapos, kasi long holiday nga dito. Tapos, sabi niya, hindi ka nagbakasyon. Sabi ko, saan naman ako magbabakasyon? Sabi niya, sana sumama ka sa akin. Dinala kita sana sa probinsya namin. Sabi ko naman, nako, ano naman ang gagawin ko doon sa probinsya nila? Tititigan ko yung mga kalabaw, <laughs> di ba? So, yon. So, sabi ko, okay lang ako. Masaya naman ako ngayon dahil sabi ko, nasa bahay lang, relax, ganon. At eto nga, syempre, sabi niya sa akin, ang ganda ko daw today. Oh, <laughs> di ba? So, inggit niya si Christine Ann Perez. Anyway, maganda naman talaga ako. Lagi akong Diyosa. So, yon. So, eto nga, syempre marami tayong chika ngayon na talaga naman, hmm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre, shout out na muna sa lahat ng mga tumututok dito. Araw-araw, lagi-lagi. Pasensya na, hindi ko na mababanggit isa-isa. Pero alam na ninyo kung sino kayo at lagi kayong nasa puso ng Mama Sam ninyo. Kaya naman, may hinanda ako sa inyong chika na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Mga beauty queen ng Baguio, ipinarada yesterday. Ito nga ay si Genesis Latugat at saka si Tara Valencia at saka si Krisnan Gravides. Anong chika mo dito, Mama Sam? Siyempre, pride ng Baguio yan. Alam niyo, sa totoo lang, in fairness naman sa mga lumalaban sa Miss Baguio, dapat lahat sila sinali from twenty hanggang sa present. Para bongga. Kasi lahat naman sila ay talaga namang masasabi natin, in fairness ha, sa mga taga Baguio, palaban talaga sila sa Miss Universe. Lalo na to si Genesis. Nagsimula kay Genesis, di ba? Na talaga namang grabe umarangkada at umeksena. Ayun nga lang, mahina nga lang siya sa Q and A. Tapos sinundan ni Krishnah Gravidez na talaga namang masasabi ko, oh my God, na proud din ako kay Krishnah Gravidez last time. To be honest, bongga din ang beauty niya. And then, of course, si Tala, Tarah Valencia, ang pambato nila ngayon dito sa Miss Universe, na malaki din yung chance niya na makuha niya ang corona ng Miss Universe. At ang pinaka nakakatuwa doon sa parada nila yesterday, syempre yung mga igorot na, na alam mo yun, nakabahag. Oh my God! May nabalitaan kasi ako na grabe daw yung mga yan. Winner daw talaga. Kaya naman masasabi ko, oh my God, winner din sila sa puso ko. Charot! So, yan. Gusto ko nang tumira sa Baguio. <laughs> Ganon. Gusto ko pag umuwi ako sa Pilipinas, hindi na ako titira sa Laguna. Gusto ko sa Baguio. Kasi bagay ang beauty ko doon. Charot! So, yun. So, good luck and congratulations, syempre, sa mga beauty queen nila na ipinarada nila yesterday. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ang ating pambato sa World Top Model, nag-first runner-up, ito nga ay wala nang iya, wala nang iba kundi si Adriana Padrid. Okay, so congratulations mula sa Mutya ng Pilipinas. Sabi ko naman, di ba, nung last time na chumika ako about her, malaki yung chance niya talagang makasungkit or pumwesto dito sa nilalabanan niyang top model of the world. Eh, paano naman kasi syempre from Mutya ng Pilipinas to. Alam naman natin si Madam Cory Quirino, ayaw magpakabog. Hindi lang siya naka-eksena doon sa Miss, ano ba yung Miss Intercontinental. Siguro bad trip siya <laughs> kasi yung pambato natin doon hanggang semifinals lang. But feeling ko sa susunod mas lalaban ang Mutya ng Pilipinas. And then of course, congratulations. Tuloy naman na maganda at Diyosa naman talaga ang pinadala natin doon. And then very top model talaga. So hindi ako magtataka kung nag-first runner-up siya because she's from the Philippines. So, di ba? Sabi nga ganon, basta taga-Philippines maganda yan at palaban. O, di ba? Agree ba kayo? At ito ang sumunod natin, chika, Mama Sam. Ano naman ang masasabi mo na plano nilang ipadala dito sa Miss Cosmo? Ito nga ay wala nang iba kundi si Christine Julian Apiasa, si C J Apiasa, ang napipisil nila ipadala sa Miss Cosmo World. Okay. Uy, in fairness ha, pwede. Una, kasi syempre nakikita naman natin na si C J Apiasa isang caliber na candidate na parang feeling ko Malaki yung chance niya kung sakasakaling siyang ilalaban natin ng Miss, ano, Miss Cosmo. At maganda to kasi syempre dapat talaga bigyan ng opportunity na makapag-compete sa isang international pageant itong si C J Apiaza. Lalo na alam natin na talaga grabe yung caliber niya at yung kanyang sincerity dito sa Miss Universe Philippines. I hope na siyang ipadala natin. Kasi parang feeling ko, ah, kapag nanalo siya dito, meron siyang tawag dito, million pesos, <laughs> di ba? So, yun. So, good luck kay C J Apiaza at matutuwa ako kung siyang ipapadala natin. Hindi ako manghihinayang na siyang ipadala. Last year, naka first runner-up tayo. And then, malay mo ngayon ay sandwich win, di ba? So, yun. Good luck kay C J. So, more rehearse, more practice, more prepared dapat ang gawin niya para masungkit niya yung corona dito. So, nakakatuwa, no? Kasi, di ba, ang mga natira dito, una, si Michelle Dee nag-titled ng Miss ano, tawag dito, ng Miss Universe. And then, si Uh, Pauline Amelinckx naman ay pinadala sa Supranational. And then, eto nga si ano naman, si Krishnah Gravidez papadala sa Miss Charm. And then, ayan, si C J Apiaza, yung first runner-up ni Michelle Dee sa Miss Universe. Kung sakasakaling i-appoint siya dito sa Miss Cosmo, so panalo. So yung second runner-up, alam ko hindi na siya involved dito sa Miss Universe Philippines kasi parang nag-resign yata. So hindi ko sure ha, pero yun yung mga narinig kong chika. But kung sakasakaling papadala si C J Apiaza is congratulations sa kanya. <laughs> Diba? So bongga yan. I love it. Diba? Kasi parang deserve naman niya talaga. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, ang Miss Supranational na si Adria ay pupunta ng Indonesia para umattend ng Puteri Indonesia twenty twenty-four. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, lahat naman ng Supranational Queen ay iniimbitahan dito sa Indonesia para umattend ng Supranational. At hindi ako masusurprise. Ah, galing na rin naman itong si, ano, si Miss Supranational sa Pilipinas ng mag-Supranational, ah, mag-Miss Philippines ang ano, ating bansa, di ba? So, inimbitahan nila para umattend doon sa pageant ng The Miss Philippines. And then, ayun. So, ngayon, alam na natin kung sino yung ilalaban natin at nakaka-excite. So, tingnan natin kung sino ang makakatapat ng ating pambato mula naman dito sa Indonesia. So, yon. Kasi ang ating pambato na si Ambrosio, si Althea Ambrosio, ay masasabi ko naman talaga naman, oh my God, exciting to dahil iba rin ang beauty talaga ng ate mo. Ang Supranational ay magaganap nga this coming June. So, exciting, di ba? So, natutuwa ako kasi ang ating pambato ay parang feeling ko malakas ang laban niya sa Supranational. Kaya lang iniintriga siya kasi nga sinasabi na hindi daw marunong mag-English, puro daw Tagalog ang ginagamit. Alam nyo guys, sa totoo lang, Wala namang masama kung magtagalog kasi naman, 'di ba, Tagalog naman talaga ang wika natin. Anong anong feeling ninyo? So yung mga Latinas nga, 'di ba? So gumagamit sila ng mga Latin, ang mga Spanish, 'di ba? So pero nananalo pa rin sila. So why not kung gamitin naman ng ating pambato na magtagalog at malay mo naman, o di ba, ma-deliver niya ng bonggang-bongga yung gusto niya sabihin. Apaka napaka-importante lang kapag nagtatagalog, kapag ikaw, ang tawag dito, marunong kang magsalita ng maayos. Tapos yung alam mo yon, yung maihahatid mo talaga sa tao kung ano yung gusto mo sabihin. Sabi ng gano'n, on point dapat ang sagot. Ganon! So mahirap naman yung nagtagalog ka na lang, tapos nagtagalog ka na nga, tapos hindi mo pa ma-deliver ng maayos yung gusto mo sabihin. Mas mahirap yun, mas nakakaloka yun. So congratulations sa Miss Supranational and then of course, congratulations sa mananalo sa Puteri Indonesia ngayon pa lang. At saka syempre, congratulations sa ating pambato na si Althea. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, nagkaroon ng event ang Miss Universe Philippines pero lima lang ang inimbitahan. Ito nga ay wala nang iba kundi si Southern California, si Australia, Pasig, Taguig at saka si Cainta. Bakit Mama Sam hindi isinama ang ibang kandidata? Sila ba ang napipisol na top five dito sa Miss Universe? Kayo naman, lima lang ang kinuha, top five agad. <laughs> Charot. So, ako para sa akin, siguro dahil hindi available yung iba, dahil siguro sila lang yung gustong papuntahin or sila lang yung gustong imbitahan ng aka, ano ba to? Akada ba? Okada. Okada. And then, hindi ibig sabihin nun, porket naimbitahan silang lima, ay sila na kagad. Ako para sa akin kasi, ah, uh, this is event, uh, requested. O, so, ano ba? Huwag naman yung intrigahin ng Miss Universe Philippines na, ayan, may napili na silang top five dahil may inaimbitahan. Ang importante ay yung mahalaga. Hintayin natin magkaroon ng mga eksena, hintayin natin magkaroon ng mga paglalaban dito sa Miss Universe Philippines at lahat naman tayo ay excited. So, every week yata magkakaroon na sila ng mga pa-eksena. So, yun yung hintayin natin at abangan. Parang sa next challenge nila, tingnan natin kung ano yun. Diba? So, yun. Basta laban lang. Lahat naman to ng mga kandidatang sumasali dito sa Miss Universe Philippines ay naniniwala naman ako sa kakayahan nila at naniniwala ako na may pinaglalaban sila bilang kandidata ng Miss Universe Philippines. So, exciting to. Huwag niyong gawan ng, ng, ano, ng mga dahilan o mga reason yung mga nakikita natin na, na hindi naman ugma doon sa mga nangyayari, o di ba? At ito ang sumunod na chika, pambato natin sa Miss World, nasa number twelve spot na. Tingin mo, Mama Sam, kaya-kayang umangat ni Gwendolyn Ferriols o umabot sa top three or mag-title dito sa Miss World twenty twenty-four?
She trying her best, di ba? Na makarating hanggang sa dulo ng competition. So, ngayon, yung ranking niya nasa top twelve. So, maganda kung iisipin mo, sa one hundred seventeen, angal ka pa. <laughs> So, ako para sa akin, itinatry naman niya yung best niya at ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya. Marami pang mga challenge na sasalihan sila. Andiyan pa yung top model, and then kung ano-ano pa, beauty with the purpose. Pag siya nakapuntos doon, aangat yan ng bonggang-bongga. At kita ko naman na palaban naman ang isang Gwendoline Ferriol. Alam ko na ginagawa niya yung lahat ng kanyang makakaya. Nakita naman natin yung styling, nakita natin yung eksena niya, kung paano siya kakabog dito ng bonggang-bongga. And then, I'm so excited kung ano pa yung mga eksenang makikita natin sa kanya very soon na, di ba? So, wish all the best at ipag-pray natin ang isang Gwendoline Ferriol sa laban niya dito sa Miss World twenty twenty-four. So, maganda yung ranking na nakukuha niya. Top twelve and then coming soon, very soon, aangat pa ng bonggang-bongga at makakarating sa dulo ng competition. So, yun. Alam nyo, sa totoo lang, siguro runners-up kayang-kaya ni Gwen. Pero yung title, hindi ko pa nakikita kasi iba din yung ipinapakita ng ibang kandidata. Eh, talagang matindi din yung palaban eh, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo Ahtisa Manalo. Si Michael Cinco kaya ang kukunin niya bilang designer niya ng kanyang evening gown dito sa Miss Universe? At tingin mo, Mama Sam, panalo kaya ang gagawin na gown ni Michael Cinco para kay Ahtisa Manalo? Gamay ni Ahtisa Manalo si Michael Cinco para sa kanyang paggawa ng gown. So, nakita naman natin sa laban niya sa Miss International, it's a Michael Cinco. So, hawak talaga siya ni Michael Cinco at parang feeling ko, ah, talagang sobrang close siya kay Michael at naniniwala siya sa mga creation ni Michael at naniniwala siya na maganda at gumaganda siya ng bonggang-bongga sa mga suutan na Michael Cinco. Ako din naman, oo, totoo. Parang wala akong masasuggest sa kanya na another designer kasi parang feeling ko from the beginning, ito na yung naging designer niya at maswerte sa kanya ang isang Michael Cinco. Maganda yung ipinakita nilang gown noong lumaban siya sa Miss International. Yung iba hindi na-appreciate pero ako para sa akin napaka-elegante, social yung dating, mukha siyang mamahalin, lumabas yung beauty sa damit na ginawa ni Michael Cinco sa kanya. So ngayon, nandirito na siya sa Miss Universe Philippines. So nag-e-expect ako ng more na umaasa ako na gagawan siya ni Michael Cinco na mas bongga, na mas panalo at mas palaban na evening gown para sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And then malay mo, di ba? Magawan siya ng talagang the best of the best na gown. Magaling naman ang isang Michael Cinco at wala naman duda sa mga ginagawa ni Michael Cinco na gown.
Sabi ko nga, lalo na kung mahal niya ang kandidata, parang feeling ko talagang pagpaplanuhan niya yan ng bonggang-bongga at ibibigay niya ang best niya. Manalo lang ang isang Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines, di ba? So yun, I'm so excited sa mga ipapakita ni, ni Ahtisa Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe. And then, ngayon, isa ko sa mga maituturing na malakas na kandidata ang isang Ahtisa Manalo. And then, tignan natin in the future kung ano nga ba at magtatagumpay nga ba ang isang Ahtisa Manalo sa laban niya sa Miss Universe. So guys, ano guys ang tingin mo dyan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. O di ba, nakakaloka ang mga pasabog natin today. So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang opinion mo sa mga pinag-uusapan natin. So yon, so guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!